So, katatapos lang ng work, pupunta muna ako para magpa-car wash ng kotse kasi isang buwan na akong hindi nagpapa-car wash ng kotse namin. Samahan niyo ako.
Kaya nga umanika. Good morning to y'all! From Pians to Canada, ang buhay nag-iba. Dati kay Ma'am Lenny, ngayon ibang eksena. Vlog sa bagong bansa, iba na ang tema. Nung una, politika, kulay pink ang dala. Ngayon, pag sa Canada, anong eksena? Ani kukuha mo?
Okay, nandito na tayo sa pa-car washan
Pwedeng Jollibee, McDo, pang pasaya ito. Naglalakad sa snow, hanap ng trabaho.
sa may Circle K, ikot-ikot.
Sitaw ang mo.
Buti na lang walang pila today, so we're good.
Umay na to work, I'm going to work.
Mabilis tayong matatapos kasi after dito, susunduin ko naman si Mico.
Para sa pamilya, sa buhay na worth. Ibanag in the city, bagong journey.
But wait.
Mapia nga fukat nikaw. Saan ka pupunta? Ibanag in the city. Yeah, we making history. Mapia nga gabi ikaw, tuloy ang saya. Long time no see, napinay taka ari na singan. Minsan nasa mal, minsan trip sa ibang bayan.
Ayan na ang aking favorite part.
May puitin, may Tim Hortons, pero
Lagi ko inaabangan yan. <laughs> Ay, naging taas. Kasi sa Pilipinas, di ba, nagpapa-car wash tayo, may pwede maglinis. Dito, self-serve car wash siya. Bahala na yung machine. Pero meron din naman yung iba na ang ingay. Meron din naman yung <laughs> hindi niyo ako marinig. Ewan ko marinig niyo ako. Meron din naman yung ikaw yung magwawash ng sarili mong sasakyan. Tapos, sa atin kasi, yung car wash, pati yung interior ng kotse, nililinis nila. Eh dito, ang tawag dito? Auto detailing. Mahal, two hundred dollars. Kaya ganito-ganito na lang. Ako na lang yung nagva-vacuum ng sarili kong sasakyan.
To Toronto, dala ang kultura kahit nasaan ako. Tulong kamo, madulo kami. Ang vlog tuloy-tuloy sa
Yan lang yung antag dito, blower para mawala yung tubig-tubig sa mga gilid-gilid ng kotse. Blower na to. Lubos-lubusin natin at mahal lang bayad. six thirty pa ang dating ni Mico sa GO Train.
Ibanag in the city, bagong journey. Mapia nga fukat ikaw. Saan ka pupunta? Ibanag in the city. Yeah, we making history. Mapia nga gabi ikaw, tuloy ang saya. From Tuguegarao to Toronto, dala ang kultura kahit nasaan Ako, tulong ka mo, ano, matulog kami. Bagong journey, mapiyang afugat ikaw. Saan ka pupunta? Ibanag in the city. Yeah, we making history. Mapiyang agabin ikaw. Tuloy ang saya. From Tuguegarao to Toronto, dala ang kultura kahit nasaan ako. Tulong ka mo, ano, matulog kami. Ang vlogs tuloy-tuloy. Salamat sa inyo lagi. Mapiyang akong manikaw.
Good morning to you, pal.
From P H to Canada, ang buhay nag-iba. Dati kay Ma'am Leni, ngayong ibang eksena. Balag sa bagong bansa, iba na ang tema. Nung una, politika, kulay pink ang dala. Ngayon pag sa Canada, anong eksena? Ano'y kukuha mo?
What you doing, bro?
Libreng Jollibee, McDo, pang pasaya ito. Naglalakad sa snow, hanap
So, nandito tayo ngayon sa Oakville Go Station. Sabi ko kanina, bakit kaya ang dilim ng mukha ko eh against the light pala? Nandito na tayo ngayon sa Oakville Go Station. Inaantay ko lang yung arrival ni Mico, which is at six thirty. Alam niyo ang maganda dito sa Canada, magkakaroon ng mga slight delays pero bihira naman mangyari. Pero yung accuracy ng pagdating ng bus at saka pagdating ng train, laging nakaset yan. Kapag sinabing six thirty, two or three minutes in advance, dadating yung train. So, di ba? Napaplano mo ng maayos talaga yung uh, pagbiyahe mo. Uh, merong mga apps kami na ginagamit dito kung gusto mong matrack yung pagdating ng train, pagdating ng bus, para masynchronize mo yung travel mo. Lalong-lalo na if you work in downtown Toronto. Shorts day nila sa work ngayon eh, kaya
Hmm,
yan na yan.
Beauty's here.
Magandang nilalang. Beauty's here.
Daan kami sandali sa grocery. Dito lang malapit sa bahay. Nestle kunin natin. Real Dairy Vanilla. fifty percent less fat. Gagawa kasi kami ng Coke float. Kaya bumili ako ng vanilla ice cream. Pero wala akong mahanap nung, alam mo yung chocolate syrup.
Insert cash or select payment. Para bumili ng ice cream for our Coke float.